What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ako yung tren. Ito yun mga kayon, yung uh, basurang hinahakot natin na pinagsabihan tayo ni chairman na basura nga daw ito nga tinatambak nila rito. Doon na tayo. Ito, regan na to. December seven mga kayon, day twenty-two, episode one. Demolition team ang kasama natin, headed by Chief Engineer Joseph Bulanon. Ito ang ating sinasamahan ngayon. Pinagkukuha na, pinaghahakot na yung mga tambak dito sa bangketa. Episode one ha. Nagagalit na rito si Boss Juancho. Tapos ito, pinapareka ng M T P B.
May sumisigaw dito, pati daw basura, dalhin. Again, ah, hindi trabaho ng engineering department ang maghakot ng uh, basura. Trabaho po yan ng uh, D P S o ng uh, Lionel o garbage collector. Demolition team headed by Chief Engineer The Fearless Joseph Bulanon. Kasama din natin ang mga team leaders natin gaya nila Sir June at pati na si Boss Juancho. Episode one pa lang ito pinapanood nyo. Uh, binalikan natin ang Zobel. Day twenty-two, December seven. Dito tayo mga kayon ha. Ito yung may kapatuan dito eh. Ah, binalik nila yung bakal oh.
Pinasakay na kami, pinasakay na lahat.
Hindi matatapos ito ng ganyan. Ah, relax ka lang. Huwag mo ako sasaktan.
Oo, oh, hindi naman ako nananakit eh.
Sumama ka lang, sumama ka, ha? Sumama ka muna ng maayos, ha? Sumama ka. Sumama ka, huwag mo akong piglasan. Huwag ulit.
Wala naman akong ginagawa, sir eh. Wala naman akong ginagawa, sir.
Isa, isa.
Ay, may nanununtok ha, may nanununtok.
Sige, sige. Ayun na isa, ayun na isa. Dikit-dikit, boss, dikit-dikit. Nakuha o naaresto yung dalawa. Sinakay na sa mobile ng ating mga kapulisan. Baka meron pa rito.
Tama na, pabayaan niyo magtrabaho yung gobyerno. Oo, pabayaan niyo magtrabaho yung gobyerno. Tama na.
Akin na, akin na, akin na. Dito, dito, dito.
Wala namang problema.
Tingnan yung makikita mo yan. Panoorin mo, ha? Tao, tao, tao! Yan, ano mo na yun? Hindi na kayo makialam dyan.
Walang bibitaw ha! Mabigat yan! Walang bibitaw! Tulong, tulong! Dalawa na yung naaresto. Galing dito sa may Isabel, sa, sa may junk shop. Kasi uh, pumapalag. Ito, may kinakarkas sila rito nga uh, makina ata ito.
Dito, dito, dito tayo, dito.
Dito, dito.
Demo, demo.
Demo,
On.
Yung truck, yung truck. Tulungan na to, tulungan na lang natin to.
Tulong, tulong.
Tubo, tubo. Wala tayong tubo baba. Pwede sa towing, pwede sa towing.
Dami, dami.
Mga kayo, sobrang bigat nito. Tignan mo naman kung gaano kalaki. Mabigat yan.
Elevator to eh.
Ang bumubuhat dito, crane eh. <laughs>
Pare sa ano, sa towing.
Para
maikagano ba?
Marami tayong mga comments na naririnig dito. Dito muna tayo sa demolition team, syempre. Ano, Brad? <laughs> Pag isa, one wing.
What's yung ano ba yan? Towing?
<laughs> Dalawa yon, dalawa yon.
Ah, towing, towing.
Two wing. Oh. Pag isa, one wing.
Kasi dalawang towing yung kasama natin eh.
<laughs> Ah, oh, dalawa. Nakita ko, dalawa. <laughs> Boss Wax Malubay, syempre. Demolition team. Si Engineer uh, The Fearless uh, Vicente. Ay, Bulanon, paparating na. Ano yan, Brad? Mukhang may nakakuha ka dyan, ah. Kanina, mga kayon, meron dalawang uh, uh, sinakay o pinosasan sa mobile. Ewan ko kung pinosasan ba, pero basta sinakay doon sa mobile. Di pa natin alam mga dahilan, pero nagkakaroon sila ng commotion doon kanina. Yun ang uh, kahalagahan pagka meron tayong kasamang uh, kapulisan.
Ito, sinabihan to na ano ah.
Ay, ito nakaharang oh.
Ulitin namin to pag ano.
Kaya hindi makadaan, nakaharang yung bangketa.
Dapat to paloob, hindi palabas. Kaya ang ano nyo sa Makati. Hindi kita maka ano dyan ha, darating ang T P B dyan. Kaya ano yan.
Ano?
Bigla akong nangitim ha.
Eh. December seven, day twenty-two, episode one pa lang ito. Pinapanood nyo, pero talagang uh, sandamakmak na ang mga nangyari. Binalikan ulit to dahil sa insidente nung Friday. Yung ating uh, day nineteen nung Friday. Pero this time, bumalik tayo na merong kasama nga pulis.
Mawak ako, mawak ako pre ha. Mawak lang ako. Nakita ko si talagang ano eh, pandin.
JomALone, JomALone. Mga kayo, kung bago ka rin sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, comment, subscribe. Click mo na yung subscribe button para lagi kang updated sa mga videos at mga action na tulad nito. Walang iba kundi ang JomALone Work Travel. Batang Maynila at Batang Tondo. Legit yan mga kayon. Kaya kung pagdating sa uh, update about Manila at sa mga dating itsura ng Maynila, kahit papano eh naabutan naman natin yan at alam naman natin kung paano nag-transform o nag-evolve. Kung paano nag-evolve ang uh, ang Maynila, no? Simula noon pa. Uh, okay, magbabalik po ang JomALone Work Travel.
What's up mga kayon? Welcome back! Pa rin syempre dito lang sa JomAlone Work Travel. Tunay na balita, walang kinakapihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. December seven, Day twenty-two, Episode two na itong pinapanood nyo. So Bel Rojas Street pa rin tayo at binalikan this time may kasama ng pulis. At meron ngang naaresto kanina, dalawang uh, galing doon sa junk shop. Kung galing nga talaga ba doon, uh, pero malamang galing doon, no? Tapos uh, isinakay na sa mobile. Uh, kasama natin yung mobile kanina. Meron tayong mga kasamang kapulisan eh. So sa Bel Rojas pa rin, ito nga ito nga binabaybay ng uh, demolition team. Syempre kasama natin yan, headed by Chief Engineer Joseph the Fearless Pulanon. Pati na rin yung mga team leaders natin nandito dito, gaya ng Sir Jun, pati na rin si uh, Sir Wancho. Pati na rin ang uh, buong uh, kawani ng uh, demolition team. Ito yung nakuha. Actually may sakay tayong isang ano kanina eh, isang uh, isang makina na naisampa doon sa kabilang truck. Medyo mabigat-bigat yun, kaya talagang hirap na hirap bumuhat. Uh, kung hindi nyo pa napapanood yung insidente doon sa Zobel Roxas, yung gulo sa Zobel, sa Zobel Roxas dahil sa clearing operation, eh, panoorin nyo na. Ito yung day nineteen natin, episode one. Panoorin nyo at uh, sundan nyo yung episode two. Ito yung uh, pagbabalik o RESBAK ng uh, clearing team o clearing ops doon sa area na yun, dahil uh, meron nga na marami napanood na daw ni Yorme. So hindi natin alam kung ano nga magiging uh, resulta o susunod na hakbang ng uh, gobyerno ng Maynila. Hinihintay lang natin yung uh, ibang team. Uh, mukhang naiwan o naiwan sila o naiwan tayo. <laughs> Hintayin natin mga kayon ha. Magbabalik po ang JomAlone Work Travel para sa episode two natin.
Boss, pinayagan ba kayo rito sa bangketa?
Sir, meron po kaming ano, na uh, inspection na po ni Sir Ed po ito. Ito po yung provisionary permit po namin.
City Hall.
Opo.
Mamaya kasi may M T P B rito.
Opo,
Baka mamaya, hindi kayo pwede rito pumarada.
Opo.
Aakotin yan, ha? Nakita mo yan.
Actually, actually sabi po ng ano sa amin, ni Sir Ed, lagyan nga po namin to ng ano, ng guhit.
Bangketa, harangan nyo pa.
Opo, hindi, ano naman kasi, nung makita niya po, in-inspection niya po ito.
O sige, ganito nga, darating yung M T P B, P P S.
Opo po.
Sisitahin din yan, ha?
O, sige po.
Ngayon, makita mo yan. Kapag hindi kayo pumwede dyan, aalisin kayo dyan, ha?
O, sige po. Kung anong magiging ano nila, pwede naman po kaming umalis eh.
O sige, sige.
Sige po, salamat po.
Dapat to, hindi na rito to, eh. Paki, paki ano lang to, ito, ito, tanggalin nyo to. Ito, tayo iikot. Hintayin natin yung ano. Hindi ko alam kung saan kakaliwa o kakanan. Yan mga kaliwa dito. Eh, dito, kaliwa.
Okay, hintayin natin yung team kasi nandito sila.
Kakaliwa, kakaliwa. Ang nagkasama kasi.